Yan, mukha kaming basang.
Ang pera na ubos nga nga.
Yan naman, mukha kaming basang sisiw ni aking sister Red. Sis, ikaw walang basa, oh. Yung cleavage mo hindi nakikita. Ako, reveal na naman ang cleavage ko. Ayan. Ay, nako. Umuulan po. Ayan, oh. Sobrang ulan. Wala tayong magagawa, eh. Umuulan, eh. Oh, pero nasan ko na yung mga...
Basta inom tayo ng ano, mag-inom ng vitamin. Bili kaya ako mamaya.
Pero nasan ko na yung iyong mga, ano, yung mga titulo mo dyan. Baka kasi mamaya.
Di, tingnan ko nga. Kasi if
Tingnan mo. Baka mamaya mali pala yung pangalan ako. Balik mo yan sa kanila. Charis.
di naka-ready na rin sila. Kasi dapat nung April pa to, sis. Ah, Lino J. Loberiano and Ito pala yung kanilang Divine Life title.
Patingin. Ah, talaga nakapangalan kay ko.
Oo.
<laughs> Ikaw talaga.
Pinaghahandaan ko talaga siya.
Grabe siya. Talaga.
Sabi ko naman sana ako yung mauna.
Lino J. Loberiano. Galing mo naman. Kay kuya pala talaga nakaano.
Oo.
Oh, may attorney, ano ka pa. Notary to, no?
Oo.
Attorney B. Wekas. Wow. Galing, oh.
Success.
Oh, ito na yung sa success na pinaghirapan namin ni Au na ano, nalakarin.
Makikita niya sa ko, oh. Yan ay titulo ng paglilibingan mo, ha?
Oo. Gago.
Yan. Magbabait ka, ha?
<laughs> Puro kami katangahan sa buhay. <laughs> Oy, sorry na.
Okay.
Ikaw talagang kaibigan ko eh. Ano to eh, may pagka ano to eh. Mabait to pero prangka to eh.
Sasabihin ko sa kanya, oh, yan, ano na, may sasabihin ka pa? Oh, ano sasabihin mo?
<laughs> Wala na, wala.
Kaya nga pumapayag na siya na ano, pumapayag siya na ngayon, ay, oo naman, ay wala naman akong problema sa bahay, sis.
Ikaw talaga. Mabait naman, naglalaban naman. Ikaw talaga. Kita mo naman kanina eh. Binati ko pa, hello kuya. Pero nag-aalangan akong batiin siya, hello kuya.
Ah,
Kunyari, syempre baka mamaya sungitan ako.
ay, hindi naman.
Hindi naman. Basta ako binati ko siya, hello po kuya. Ganun lang naman ako.
Mamaya, matutuwa siya mamaya.
Hindi naman.
Yan o, pinaghandaan ko ng kamatayan mo.
Gago! <laughs>
Ng buhay mo.
Huwag kang ganyan. Ikaw sa mamo eh. <laughs> Nagbablog pa naman tayo. Sorry po ha. Makasalanan na naman kami ngayong araw na to. Imbis na po hindi kami, ano eh. Grabing ulan.
Ay, lumabas ko naman na ay, hindi na pwede maghalo-halo. Ang lamig na.
Wag na. Ayan, kakaunti ang tao.
Ang masarap talaga ngayon, ano,
Kasi nga, ano, umuulan, no. Ayan. May sit apart pa, oh.
nakaumay.
Oh, 'di ba?
Nakakaumay lang.
Wala nga sa likod mo eh, 'di ba? Yan ang aking sister Red.
Parang ngipin lang. May social distance lang po ngayon.
<laughs> Oo. Hindi ko nabasa. Nakakainis yung jacket mo. Parang inano ka, oh. Waterproof ka ngayong araw na to. Ako ang basang-basa.
Sorry guys.
'Di ba? Tingnan mo, hindi.
Na-relax lang po kami kahit umuulan.
<laughs> Sana all hindi basa. Ako basang-basa, oh.
Gusto mo lang talaga ipakita yung ganyan mo.
<laughs> O hindi, grabe ka naman.
Joke.
Hindi naman. Pero nabasa ka din ng konti.
Hindi, tumatagos din kasi. Matagal din pala.
Ako ang basang-basa, oh.
Ito, hindi makahihingi tayo. Lagi tayo nagdito. Hindi may awa na.
Yawa. Nayawa na talaga. Basang-basa ako. Gawa ng ako.
Hindi talaga tayo.
Ako kasi nasa unahan, wala pang kapote.
Sasabihin ko kay Maya pag mayroon siyang ano.
Uy, bilhin mo na. 250 lang naman pala. Pwede na yun.
250 sa palengke.
At saka kung matibay.
Ayun yung mga
Diba? Kung matibay, kunin mo na yun.
kahit gumala ng gumala, malay mo, may mag-invite sa atin, di ba?
Oo.
Mag-stroll, o di ba?
Oo. Tama ka dyan. Alam mo yung kapatid ko, yung si ate ko, si Ate Esco, pag umu-order, di ba siya, umu-order. Kinukuha ko, alam mo kung bakit? Biglang nangihimay ang ano nun, mabagsak.
Ay, oo, ah.
Bigla siyang, alam mo yung tipong hawak niya.
Oo.
Maya-maya, parang bigla na lang nawawala ng lakas yung kamay na, bagsak. Alam mo yung mga display niya sa Bicol, pinabayaan ko siya maglinis kasi siya yung mag-aalis ng mga ano, siya nakakalam ko ano yung ipapamigay niya na ano. Diyos ko, maya-maya, basag, basag ng basag. Ay, Nancy, naano ko na naman yung ano ko, yung kamay, nawala na naman ng lakas yung kamay ko.
Sayang.
Kaya pag nag-order kami, sinasalubong ko yun kasi baka mamaya bumagsak sa ano.
Sayang.
Eh, paano kung ang dami-dami niyang in-order, di nayari na, nasayang na. Diba? More on chika tayo. Pero basang-basa ako. Magka-shower na lang tayo mamaya at tayo iinom ng Biogesic.
Ako na lang ano ko, mag-drying lang. Kasi naligo na ako eh. Babasa na ng katawan.
Hindi ako, hindi pwede sa akin.
Kasi inom ng Biogesic.
Hindi sa akin pwede ganun. Kailangan nakaano ko.
Inom ng Biogesic agad.
Kailangan talaga magsha-shower ako talaga. Hindi pwede sa akin na magsha-shower.
Ah. Pinapaasikaso niyo tomorrow na.
Ayan. Ano, help pa kita, help kita.
Yung mga kaya, kaya.
Ah, okay, alright. Kaya mo pala eh. <laughs> Basang-basa kami eh. Diba? Layas kami ng layas eh. Mukhang mababasa. Umuulan, bagyo. Bagyo-bagyo today. Tingnan niyo ang labas. Ayan oh. Ayan. Ulan pa more. Ayan. Signal number 1 yata ang ano eh, Cabuyao. Hindi lang naman dito, ang dami. Ang daming apektado. Wow. Ano pa talaga ang sosyal, ang dami-dami naman.
Food is life. Dito tayo nag-dinner.
Ay, naku, my dear.
Mahingi kami ng ano.
Sayang ang ganda mo, bebe ko.
Hindi po, bigyan niyo na lang po kayo ng tissue ba?
Kailangan help kita.
Hindi,
Ako nga, bebe. Ang ganda-ganda mo pa naman.
water.
Mag-hi ka naman sa vlog ko, bebe. Ayan. Ay, ang ganda niya. Ay, nako.
Estudyante siguro to.
Oo nga. Ang ganda mo, bebe ko. Anong name mo? Anong name mo, bebe?
Water na lang.
Jaja?
Jaja.
Wow, ganda ni Jaja.
Water na lang, Bia.
Kita mo, oh. Yan, mga bata. Mga estudyante siguro yan, ano? Thank you, sis.
Salamat, guys. Will you please
Dapat dalawa, hindi dapat dalawa tayo nakuha ng cam.
take this as
Paano ba? Ano ba ang ating, ano?
Gusto ko magkatabi tayo. Magkatabi na lang kaya tayo.
Oh, tara, dito tayo. Para tayo sweet-sweetan.
Para makuhaan ng chururot yung dapat chururutin. Oo.
Come, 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 come to mama. Hindi nangangagat si mama. Ayan, thank you Lord. Kami kakain na. Kami galing sa labas. Puro churro churro.
Kami po ay nagpa-ulan. So, kami naman po ay syempre nagutom kahit paano.
<laughs> Ano ba? Nagtatapon ka pa ng grasya.
Uy! Send pic muna.
Ay, oo nga. Ako na yung cellphone mo. Ako na yung cellphone mo.
Ay, kayawa.
Hindi tayo mag-pick sa ano, cellphone. Ayan, thank you, Jaja.
Salamat at hindi siya aircon, siya isang blower lang. <laughs> Dahil kung hindi po kami po ay na gininaw.
<laughs>
Ito naman, itong cellphone ko kasi ay ano to.
Akin na, high-tech naman yung cellphone mo. Ang ganda na ah. Buti na mo.
Maganda, nabasag na naman niya, nayawa.
Ano na ako yawa.
Mabuti na LCD na kaya siya.
Ako na ba ano? Ito nga marunong mag ano eh. Tayo capture na. Isa lang ano.
Tingnan mo ma, ang linaw.
Ba't ang linaw? Ang ganda-ganda na.
Ay, Diyos ko, ay, yung cellphone mo na lang. Ayan, pag ganyan, medyo maliwanag. Pag ganyan, paharap. Pag ganyan, yan. Yan.
Ang yawa.
Buuin mo yan.
Hindi nga mabuo day kay bakit ganun ba yung camera?
Ha?
Hindi nga mabuo.
Tumayo ka kaya dyan.
Pag nilalayo ko day, bakit ganun? Okay na yan. Ganda naman ah.
Kaya ko sa susunod na taon, bago na yan.
Bakit day ganun? Ang ganda-ganda natin dito day kahit maano. <laughs>
Pero maganda talaga tayo.
Post mo yan day ah. Para maganda tayo. Ayan, kain po.
Pero maganda tayo.
Dapat araw-araw. <laughs>
No. Correct.
Kaya nga sabi ko sa'yo, nung andyan ang asawa ko, papriti ka ng papriti.
Ay, grabe ka, nang bobola ka naman. Hindi naman. Alam mo, ay hindi.
O diba, nadiligan si Nancy ba? Kaya nga.
Promise.
Hindi man naghanap yung asawa mo sa'yo.
Hindi. Ayoko naman. Alam mo naman tayo, hindi naman tayo, hindi na, ewan ko ba, simula nung mag-abroad siya, di na ako yung naghahanap pa ng kung ano-ano. Ewan ko, parang hanay na rin ako.
Hindi, pero may papaano kayo, yung mag-asawa kayo.
Oo nga, pero,
Yung nga sa mga nagloloko, mas libre sa mga asawa eh. Para hindi nila, para hindi ma-feel ng asawa na
ewan, oh, prangkahin kita. Okay lang naman yun kung siya ang ano, kung siya ang agresibo. Eh paano, wala nang ni action ni ano, anong gusto mo? Okay lang naman kung siya ang agresibo. Paano kung hindi naman siya nag-agresibo? Ano nga naman, 'di ba? Babae pa rin tayo. Mayroon tayong tinatawag na pride.
ng dignity.
Mm. Kumbaga sa lalaki, may ego sila. Tayo naman may pride kung tawagin. Pride na sabon ba? <laughs> Pag kinuskos mo, mabula.
O, tayo mga display lang.
<laughs> Mga rebulto ba? Ayan, kain po tayo. Ano?
Sarap din, ang sarap din ng pansit, di ba?
Late lunch na tayo, no? Anong oras na ba?
Oo nga. Ay, 2:00 pa sa akin na.
2:00 na? Late lunch na? Eh, ano na?
Mabuti nga binigay kasi hanggang 2:00 lang sila eh.
Ay, ganun. Ah, Pasko na ba? Di natin alam. Madami ng ating lakad kasi. Okay lang yun, nakaraos naman na tayo.
Oo.
Ayun. Thank you Lord, nakatapos na kami ni Ao. Hindi yung paggagala naman namin mga kabibilab, importante, hindi yun basta-basta na ano.
Yeah.
Ang gala namin ay importanteng bagay. Hindi kami nagagala ng walang kakwenta-kwenta.
Sayang ang panahon.
Lalo ngayon ang ano, oo, lalo ngayon may malamig, nakakatamad umano.
Itulog na lang.
Nakakatamad maglalabas. O, di ba? Sis, oh.
Mm-hmm.
Ang dami na order mo, sis.
Grabe naman to.
Oh, ang dami. Mga kababy love, ang dami in order ni sis, oh.
Ito na, oh, sayang to.
Grabe. Pet malo ang in order.
Saka ano, masarap mainit pa.
Sarap talaga. Ano talaga?
Kaya mamadali, wala na pag-uwi naman natin eh.
Masarap to, ano ka ba? Yan. Nung nagtaytay din kami, yung ate ko din, kain tayo. Gutom na ako, sabi niya. Ikot-ikot din naman siya eh. Nakakatuwa din kasama yun, hindi ka talaga pababayaan sa ere mo.
Ang kaya din yan.
Sabi niya nga sa akin, ano sis? Kasi, pwedeng magbayad sa GCash doon. Ang problema mo kamo, walang signal. Hindi ako makabili-bili, hindi ako makapag-transact through GCash, sabi niya sa akin. Ano, hihiram ka ba sa akin ng pera? Yun ang sabi. Kasi, ano, walang, sabi niya, wala kasing, yung GCash doon, napakahina ng ano, signal. Sabi niya sa akin, kung hihiram ka ng pera, sige, pahiramin naman kita eh. Pero mamaya na mo na lang ibibigay.
Diyan na lang ba yung sakayan?
Kaya sabi niya sa akin, mamili ka na, ako magbabayad, sabi niya. Inabutan pala niya ako ng 1,000. Pero, hindi ko na naman naubos yung 1,000 kasi hapon na eh. Wala siyang katulong noon. Nasa day off yung katulong isang linggo. Ay, walang maiwan sa mga aso niya. Kaya ang aga-aga niyang umuwi.
Ang sarap din ng ganun.
Umuwi siya alas 3 yata kami, alas 4 yata umuwi kami noon kasi nga,
Yung sabi ko ano, nasa Taytay pala si Nancy.
grabe ang uli ng Moses, ang dami.
Ang bilis. Sabi ko na. Ayun ng mga pambahay.
Punta tayo doon minsan. Kahit dalawa lang tayo.
Nga nga.
Iba-vlog natin yun. Ang mura kasi. Isipin mo mga terno-terno na, 100 lang.
Kaya nga.
Kung marami lang akong pera, ay nako. Bibili ko nga rin sa ex doon ng mga short-short kasi mura.
Sino?
Si ex, nagustuhan niya binili ko ng isang piraso. Sabi ko, alam, wala na akong ano eh, 1,500 lang naman ang dala ko.
Isang piraso.
2,000 nga ang pera ko.
Yung umalis na, nandyan pa siya. Nandyan na siya.
Pero hindi pa kami nag-usap, hindi pa kami
Ibig sabihin, inalisan mo siya.
Hindi ko naman kasi akalain, gawa ng birthday ng kapatid ko. Pero umalis ako, maayos naman ang aming usap. Sabi niya nga sa akin, pagbalik mo na lang, sabi niya, ano, babalik ka rin. Hindi ko lang masabi na ilang araw din ako mawawala. Kala niya agad-agad. Hindi niya alam na magtatagal ako. Eh, inabot ako yata ng, siguro ko 3 days yun.
Ito naman siya, walang age limit dito. Alam mo sa Hong Kong nung nag-travel kami, mga matatanda na yun doon. Ang babait pa mga Pinay. Nung una eh, tawang-tawa pa ako kasi sabi ng ex ko, ikaw na umorder. Di, umorder ako. Eh, masimple lang naman kasi yung order, yung bucket meal lang naman na 8 pieces.
Mm.
Na yung, oo, gaano ba namang sasabihin ni English ko lang naman na yung ganon.
Saan, Jollibee?
Sinusubukan niya siguro.
Pero sa Chinese din ang mga ano crew.
Oo, pero is ano, English din ang pag-order. Pag Pinoy ka o kung foreigner ka, English ang order. Yun lang naman. Oo, tinanong ko anong order ko yun. Bakit 8 pieces? Sabi niya, may
Parang yung Congress niyo ay paano yun, yung talaga
ano lang yun? Family travel.
ah, family travel.
Mm.
Kasi iba kasi mga joiners, gano'n.
Ano yun? Bale, parang birthday kasi ni Strawberry noon, September yun eh. Ang ginawa ng kapatid ni William, parang si Strawberry, nilibre niya na.
Oo.
Parang pa-birthday niya kay Strawberry.
Yung kasama niyo rin yun?
Tapos birthday din niya, inano sa parang bar, inano niya yung bar. Parang nirentahan niya, lahat kami nandun. Pati yung mga estudyante niya kasi DI siya, di ba? Dance instructor siya. Parang pinasara niya yung bar sa Hong Kong.
Sa Hong Kong?
Doon kami buong pamilya. So lahat kami.
Saan kayo nag-stay din sa kanya?
Oo, sa ano niya.
Ayos.
Kaya kumbaga, yung aming stay doon, nakalibre na kami kasi kung one week, ay, 21K din yun.
Ilang araw kayo doon?
Kung papatak ng 3K ang isang ano, ang hotel doon,
Kasi kayo isang araw?
3K. Ano, kalain mo yun. Nag-AK kami. Disneyland, ay, AK, Disneyland,
Oo nga. Pumunta pa kayo Macau?
Ocean Park, nag-Macau pa kami.
Ang Macau, maganda rin doon sa Macau.
Mas magandang Macau.
Oo.
Napakaganda ng display dun sa gabi. Lahat ng building dun halos, ano, may pailaw.
Oo.
Ganda dun. Ang ganda, ano, maraming casino. Maraming casino dun. Doon
Yung kaibigan pala sa akin, nagpo-post siya doon sa La Union.
ah, oo.
Nagpa-chuchurro doon, tapos nagkapera siya.
Oo.
Hindi na siya sa asawa niya, tapos siya na nag-business. Okay nga. Doon. Sabi niya waiter daw siya doon.
Mautak.
Yun na rin yun. Diba?
Hmm. Mautak, no?
Ganda doon kasi ano, talagang paggabi doon, ang ganda, marami nagsushooting mga model. Tapos ano,
Mura pa kasi doon eh. Real nga yun?
Sis, sis, ako hindi masyado dyan.
Naku, ay hatiin natin yan, pambira naman. Kaya nga, oo. Meron pa nga.
I'm full, oh, ang dami mong in-order eh. Hmm?
Mamaya pa tayo ko nag-umulan. Huwag ka nagmamadali.
Hindi mo ako nagmamadali ah. Alam mo ba ang crew sa Hong Kong ay matatanda na eh, mga makisi-kisi pa? Grabe.
Dapat talaga walang discrimination naman.
Tapos ang chicken doon ang laki. Ang isang chicken doon parang kala mo isang, di ba ang, di ba ganyan?
Siyempre, ang presyo naman, dahil
Walang hiya, isang halos hanggang dito yung chicken doon eh, isang buong yung pagkakat niya, hindi lang legs kasama yung ano eh.
cut, cut.
Ang laki ng mga, kaya alam mo ang isang bucket doon, yung 8 pieces. Di ba dito sa atin, ano, nasa loob lang siya. Doon, apaw. Apaw talaga ang lalaki, Diyos ko. Yung isang piece ng chicken doon, parang dalawang piraso na kasi di nga namin kayang ubusin. Inuuwi pa namin yung iba. Kasi nga di, oh, mga bata, tagi-isa. Walang hiya. Alan ba kami? Dalawang bucket binili. Eh, kasama si Aling, yung Chinese na ano, na hip-hop ko. Mm.
Kasi akala nyo, kukulangin, parang gano'n.
Mm-mm. Naka-back up naman yung asawa ko nun. Kada labas naman. Parang ano, tas hindi.
Unang alis niya yun, no?
Pangalawang alis niya yun.
No?
Unang alis, bahay muna. Pangalawang alis, nag-travel kami. Tapos, pero may passport kami. Nirenew ulit. Sabi niya, renew daw yung mga passport.
Oh, malay mo eh. Na, pero naiinis ako sa mga, ano, naiinis ako sa mga anak mo rin. Parang ano yun, dapat babae, sa'yo eh.
Kaya na, hindi ko na inayano yun. Baka ako, ano lang ako sa buhay ko.
Kaya nga.
Bahala sila kung anong
Eh, ikaw, maging ano ka na rin.
wise din ako.
Oo, maging ano ka na rin.
Papaka-wise din ako kasi wise nga sila eh. Hindi, ang ano na lang niyan, ang chika tayo, patay na natin. Patay na natin.
So,
Ayan, bye-bye. 21 minutes na kasi. Hello, hello. Kain na po kayo dyan. Good afternoon.